This week on Kwentong Madiskarte, powered by P L D T Home.
Gusto kong makilala ako bilang isang nanay na hindi sumusuko, isang nanay na maraming marami nang napagdaanan pero hindi ako sumusuko sa mga laban.
Click like, share, and subscribe for more Kwentong Madiskarte videos.
Hi, I'm Lily Tan-Chua. I'm thirty-four years old and I'm a mom of two. I'm a battered child. So, yung mom ko, battered wife din siya. Tapos, um, dumating sa point na kailangan ko lumayas sa amin just to prove myself and to grow. Kaya, after graduation, kahit paglalako ng burger, paglalako ng damit, kung ano nung mga binebenta ko, ginagawa ko lahat kasi I want to prove other people na hindi, hindi kami mamamatay na mahirap. Gusto ko mabigyan ng magandang buhay yung family ko. Before kasi, ang first business ko, nag-corporate, uh, employee din ako. And then, sabi ko, hindi enough yung kinikita ko as a corporate employee. So sabi ko, kailangan ko mag-open up ng isa pang source of income. Nag-open ako ng burger sa may Buendia. And then, ginagawa ko, sumasampa ako ng bus every evening para ilako yung burger ko. Then eventually, nung kailangan kong i-pull out yon dahil mag-iiba ng concept yung bus terminal na pinaglalagyan ko, tinanong ko sila, ano yung mga businesses na pwede pang i-put up? Then, binigyan nila ako ng list, kaya pinili ko yung salon. So even if that time wala akong idea para mag-open ng salon, pag-aaralan ko siya. Nung nag-start kami, mahirap siya. Kasi even ako, kailangan ko mag-flyering, nasa third floor pa kami. So, nung una, mahirap. Pero, because of the quality service na ginagawa namin or binibigay namin sa clients, sila na yung bumabalik. So, yung, lahat ng mga umaakyat dito, we make sure na babalik sila. Si Bar Salon kasi, we give what our clients want talaga. Aside from that, since mga Filipina lahat ang staff namin, and lahat kami dito, very friendly and expert na talaga sa service na to, alam na namin kung paano namin ibibigay yung gusto talaga nila and aalis sila ditong nakasmile. Nung nag-open na tong mga businesses sa social media, we make use of our resources, kagaya ng internet. So, doon pumasok yung bookings namin, ginagawa na namin siya online, customer service, anything na pwede naming maserve yung mga clients namin pag may mga inquiries sila, nagagawa namin online prior na pumunta sila sa salon para hindi rin nasasayang yung oras nila sa pag-visit. And I'm very happy that P L D T is our partner po. Ganun na siya na-build talaga na business. Nung nag-pandemic din, na-experience namin na wala kaming kita eh. Kaya ang nag-push lang sa akin talaga na ituloy siya is para sa mga employees na matatagal na sa akin kasi wala na silang mahahanap pang ibang work, diba, nung pandemic. So, buti na lang, after pandemic, nabawi namin lahat ng losses namin. Sabi nga nila, tough times never last, but tough people do. So, kailangan maging masipag tayo and kailangan natin maging matatag. Ganun naman, di ba? Pag mommy ka, kailangan strong ka. Wala kang karapatang bumitaw. Pwede kang magreklamo, <laughs> pero hindi ka pwedeng bumitaw.